Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay tatalakay naman natin ngayon ang batas sa tinatawag natin na tayammum. Ang tayammum mga kapatid ay kapalit, ito po isang uri ng pagdadalisay kapag wala na po tayong matatagpuang uh, tubig na gagamitin natin bilang pangwudu o bilang pangligo. So ito ay paggamit ng mga tuyong bagay gaya ng alikabok o ng putik o ng lupa o ng mga bagay na may mga alikabok. Itong uh, pagtatayammum mga kapatid, ito ay uh, pinahintulutan ng Islam. Ito ay isang pahintulot, permiso mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin na nagpapakita lamang na napakaganda ng ating relihiyon. Napakadali. Ah, dinu yusrin. Napakadali, napakagaan ng ating uh, relihiyong Islam. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Mayroong aya na ibinaba ng Allah tungkol sa pag-aablusyon at, at na, nang dumating sa punto at sinabi niya, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kapag wala na kayong ano, kung kayo ay may sakit, kumbaga hindi niyo kaya magwudu, hindi niyo kaya maligo, o kaya kaya nakipagtalik kayo sa asawa niyo, tapos o kaya nagdumi kayo, tapos wala kayong gagamitin na uh, panghugas, okay? Hindi na kayo makapag-wudu uh, dahil nga walang tubig, walang pagligo, walang pangwudu. So ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fatayammamu. Ibig sabihin magtayammum kayo. Inshallah, itatalakay natin kung paano po yung pagtatayammum. Uh, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magtayammum kayo ng malinis na alikabok, famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. At haplusin ninyo mula doon sa alikabok na yun na papaluin, ipapalo natin sa lupa ang inyong mukha, and then yung kanang, kanang kamay hanggang dito sa bukong-bukong niya, sa tenga ng kamay, hanggang din sa kaliwang kamay mo. Ganun lang po kadali. Ito ay katumbas na ikaw ay nagwudu at katumbas na ikaw rin ay naligo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ju'ilatil ard kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura. Ginawa sa akin ang lupa na lahat ng lupain sa buong mundo na sa aking umma, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na masjid. Kahit saan ka mapadpad kapatid, hindi mo pwedeng sabihin na hindi ako makapagsala dahil walang masjid. Hindi mo rin pwedeng sabihin na hindi ako makapagsala dahil walang tubig, dahil buong mundo hanggat may lupa, may pang may pang wudu at mayroon kang lugar para sa pagsasala. Napakagaan ng Islam.
Fa aynama adrakat rajulan min ummati salatu fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. Kahit saan man mapadpad ang, ang lalaki mula sa aking umma at abutan ng sala, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroon siyang masjid at mayroon siyang uh, bagay na pang pangwudu. At sinabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, as-sa'id at-tayyib kafika wa in lam tajid al-ma'ashra hijajin wa idha wajadta al-ba fa amissahu basharatak. Ang madalisay o malinis na putik o alikabok ay sapat na ito kapag wala kang nakita na tubig sa loob ng sampung taon. Kapag natagpuan mo ng tubig ay haplusin mo na siyempre, gamitin mo na ang tubig na yan. At ito po ay napagkasunduan, napagkaisaan po ng ating mga ulama na uh, ang pagtatayammum ay pinahihintulutan kapag po nakumpleto po natin ang mga kondisyon nito. So ngayon, uh, ang tayammum ay pinahihintulutan kapag wala kang natagpuang tubig, nasira ang wudu mo, uh, gusto mong magtawaf, wala kang pangwudu, gusto mong maligo, wala kang tubig, gusto mong magbasa ng Quran, wala pang mga bagay na kinakailangan ng wudu, sapat na po na tayo po ay mag magtayammum. Ang mga kondisyon po ng mga tayammum, mga kapatid, para ito ay pahintulutan sa atin, ay uh, unang-una, kinakailangan po mga kapatid na ang mag-intensyon tayo. Kinakailangan ng intensyon. Halimbawa, nasira ang wudu mo, so kinakailangan mag-intensyon ka. So ang intensyon po mga kapatid, hindi na po ito kailangan na bigkasin. Alam na po ito ng Allah subhanahu wa ta'ala na kayo po ay magtatayammum. So ibig sabihin, dahil sa tayammum mga kapatid, dahil lang lahat ng pagsamba natin ay kinakailangan ng intensyon at hindi na po natin ito kailangan na bigkasin pa. Pangalawa, na kinakailangan na malaman natin para sa tayammum na pinahihintulutan na magtayammum, kinakailangan Muslim. Pag hindi Muslim, hindi pinahihintulutan sa kanyang tayammum. At pangatlo, kailangan, kailangan siya nasa tamang pag-iisip at hindi siya baliw o kaya ay na-amnesia o na-collapse. Pang-apat, uh, kinakailangan siya ay alam niya ang tama at mali, na siya ay na, hindi pa, uh, kumbaga mas, nasa baba, baba pa ng pitong taong gulang. Panglima, kapag wala nang natagpo ang tubig. Kapag wala nang natagpo ang tubig, so dito mga kapatid, ay uh, may mga bagay na gusto nating i-detalye dito kapag wala natagpo ang tubig. Kapag walang natagpo ang tubig, ibig sabihin, magtatayammum ka na. Ang tayammum ay napakadali mga kapatid, ay papaliwanag natin mamaya inshallah. Pangalawa, na kapag uh, walang natagpo ang tubig, o kaya ay hindi na niya kayang gamitin ang tubig, may tubig nga pero hindi niya kayang gamitin dahil nga sa takot niya na kapag ginamit niya ito ay lalong lalala ang kanyang sakit na nararamdaman o kaya ay may papal- matatagalan na gumaling ang kanyang ang kanyang sakit. Kaya nga sabi ng Allah, in kuntum marda, kung kayo ay may sakit at hindi niyo kaya magudo o kaya ay maligo, hindi niyo kayang haplusin yung tubig, ay magtayammum na lang po kayo.
Ito ay nabanggit sa hadith ng isang lalaki na pinayuhan nila yung sahaba na dapat daw maligo, so dapat sana magtayammum, so namatay. So sabi ng propeta, qatalahumullah. Pinatay sila ng uh, Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil pinatay nila, na, na, pinayuhan nila yung lalaki na hindi dapat yun ang payo sa kanya maligo. Dapat magtayammum lang. Pangatlo, sa sobrang lamig, hindi niya kayang, wala naman siyang ano, pero takot siya na mapahamak. Baka ma, ma, mas, mas lalo siya mapahamak. So, may tubig pero hindi niya kayang gamitin. Katulad ng ginawa ni Amr bin al-As nung sila ay uh, pumunta sa isang labanan at siya ay nanaginip nung gabi sa oras ng, uh, ng uh, Fajr at hindi niya kayang maligo. So, ang ginawa niya ay nagtayammum na lamang siya dahil takot siya na mapahamak pag gumamit siya ng tubig, hindi niya kayang maligo. At pang-anim, an yakuna at-tayammumu biturabin tahurin ghayr najis. Kinakailangan po yung gagamitin natin na pangtayammum, yung alikabok o yung lupa o isang mga bagay na tuyo ay malinis at hindi po yung mga bagay na marurumi. So kinakailangan po na malinis kasi ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, as-sa'id turabul harth wa tayyib at-tahir. Ibig sabihin, ang, ang, ang sa'id dito na tinutukoy ay yung lupa na pwedeng taniman, pwedeng pagtaniman at tayyib ay kinakailangan dalisay. At yun din ang sinabi ng Allah, patayammamu sa'idan tayyiba. Kinakailangan natin magtayammum sa malinis na alikabok. Uh, mga nakakasira sa tayammum. Ang mga nakakasira sa tayammum ay kapag kayo ay uh, nasira ang inyong wudu. Kapag nasira ang inyong wudu, ay katulad din na nakakasira sa sa wudu, pareho lang po sa nakakasira sa tayammum. Kasi kapag po uh, nasira ang inyong uh, tayammum, halimbawa, uh, dumating yung kinakailangan maligo, nakipagtalik sa kanyang asawa, o kaya ay yung dumating sa kanya ang regla, o kaya ay uh, bagong silang ng kanyang sanggol, ay paida tayammum an hadathin asghar, thumma bala o tagawata batula tayammumuhu. Kapag ikaw ay, halimbawa, naihi, ha? Katulad ng dumating ang kanyang regla, so automatic sira ang tayammum. Katulad ng nakakasira sa wudu, ay katulad, kagaya rin po ng nakakasira sa wudu ay nakakasira rin po sa tayammum. Pag nautot ka, naihi ka, uh, dumating ang regla, automatic sira din po ang ang tayammum. So, ibig sabihin, ang batas nito ay katulad na katulad na batas ng ablution. Uh, pangalawa, kapag uh, mayroon ng tubig. Kapag mayroon ng tubig, so sira na ang tayammum natin. Kasi halimbawa, tagtayammum ka ngayon bago pa magsagawa ng sala, so may tubig na, so invalid na po ang inyong tayammum. Pangatlo, uh, kapag wala na yung sakit. Pag wala na yung sakit, wala nang dahilan na ikaw ay mapapahamak, so hindi ka pwedeng hindi maggamit ng tubig, hindi ka pwedeng magtayammum. Kinakailangan mo talagang gamitin ang tubig dahil wala na yung uh, bagay na pwede ka mapahamak, wala na, wala, wala ka ng sakit. So hindi ka pwede magpatuloy sa pagtatayammum dahil magaling na po kayo, wala na po kayong kinatatakutan.
Ngayon, paano magtayammum? Ang pagtayammum, mga kapatid, napaka, napakasimple lang po ang pamamaraan ng pagtayammum. So, itong dalawang kamay ninyo, ipalo po ninyo sa ibabaw ng lupa, okay? O sa ibabaw ng alikabok, o sa mga dingding. Basta yung mga malilinis na walang marumi at alam nyo hindi po siya marumi. So, ipalo ninyo. Tapos, pwede nyong uh, ihipan. Tapos, pwede nyong iganyan. And then, ihaplos ninyo sa mukha ninyo. Okay? Ng isang beses lang. And then, sa kanan ng isang beses lang. And then, sa kaliwa ng isang beses lang. Ganun lang po kadali, mga kapatid. Katulad ng uh, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, in qala qala lahu, ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Ammar, innama kana yakfika an tasna hakada, dapat sapat na sayo na gawin mo ito kasi nagpagulong-gulong siya sa alikabok. So pinayuhan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ipalo mo ang kamay mo ng isang beses lang, okay? Tapos uh, ihipan mo o ihaplusin mo yung ibabaw ng bawat palad ng kamay mo, kanan at kaliwa. Pagkatapos ay ihaplos mo sa mukha mo ng isang beses lang, and then sa kanan ng isang beses lang, sa kaliwa ng isang beses lang. Katumbas nito ay para po kayo nagwudu, at kung nasi, ang nakasira sa wudu mo ay kinakailangan maligo, para ka na rin pong naligo. Yan po ang tinatawag natin na tayammum. Inuulit ko, kapag walang tubig o kaya may tubig pero hindi nyo kayang gamitin dahil sa mga karamdaman, o pwede kayong mapahamak. At ang ito po ay kasama sa pagdadalisay at pinadali sa atin ng Islam ang ating uh, relihiyon. So, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.